Hindi mo naman kailangan hintayin na mawala yung temperature sign na yan. Pwede mo namang itakbo na yan kagad. Pero ang pinaka-reminders dyan, hanggat may blue temperature sign sa inyong instrument panel, eh wag mo munang ihaharabas yung sasakyan. As much as possible, let it roll lang. Wala munang apak sa gas para yung ating sasakyan ay mag-warm up ng maayos at malubricate niya yung mga parts sa loob ng engine para mas magtagal ang inyong makina. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron tayong na-receive na comment. Kailangan daw bang hintayin munang mawala yung blue temperature sign bago iandar ang sasakyan? Okay, kasi ang ibig sabihin pag nakailaw pa yung blue temperature sign sa inyong sasakyan, ang ibig sabihin niyan ay malamig pa yung ating makina. Okay? So, ang pinaka-idea, once na in-start natin yan, pwede naman nating i-andar yan agad. Pero yun nga, wag muna nating ihaharabas ang gamit. As much as possible, pwede nyo namang i-cambio yan, okay, paandarin, at uh, i-move mo yung sasakyan, pero wala muna sanang apak sa gas. Okay, kumbaga, hayaan muna nating mag-warm up yung sasakyan at hintayin nating mawala yung temperature sign na yon bago ninyo gamitin in your normal way. So yun yung pinaka-idea. Kasi ang pinaka-ano dito is yung ating oil, ka- kailangan niya mag-circulate ng maayos dun sa loob ng ating engine. Although, pag start natin in just a few seconds, mas, ma, ano naman yan, sabihin natin malulubricate na lahat yan. Pero, ang problema is yung oil natin ay wala pa dun sa tamang temperature. So kung wala pa siya dun sa tamang temperature, hindi pa siya maganda o hindi pa maganda yung flow niya sa loob ng ating engine. Kumbaga, sa isang sistema, kung hindi pa maganda yung uh, consistency ng oil, pwedeng mas mataas yung wear and tear na magagawa ng inyong sasakyan. Kasi 'di ba, ang pinaka-work ng oil natin ay mabawasan sana yung wear and tear aside sa hindi mag-overheat yung ating makina. So kung sakali mang halimbawa, ini-start mo, binirit mo agad, hinarabas mo agad, so wala pa dun sa tamang consistency yung oil, hindi pa maganda yung flow ng oil, so ang effect nun, mas mataas yung wear and tear ng inyong makina. Pwedeng wala pang masira in just few kilometers, few days, few months, pwedeng hindi agad yan masisira. Pero Pwedeng hindi magtagal ang inyong makina. So kung ang balak ninyo ay gamitin ng matagal for a long period of time yung inyong sasakyan, mas okay na gawin yung practice. Yung pag meron pang blue or green na temperature sign ay huwag nyo munang ibibirit o huwag nyo munang ihaharabas para yung inyong, yung inyong uh, oil ay makapag-circulate, makuha niya yung operating temperature niya bago nyo gamitin in your normal way. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.